Kasabay ng paggunita ng World Tuberculosis Day, nasungkit ng Pilipinas ang Guinness World Record para sa Largest Human Lungs Formation. Pinaigting naman ng D O H ang kampanya laban sa nasabing sakit. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Ngayong araw, hawak na ng Pilipinas ang bagong record sa Largest Human Lungs Formation matapos makapagtala ito ng may five thousand five hundred ninety-six participants. Binasag nito ang dating Guinness World Record ng India na may mahigit five thousand three hundred participants na kanilang naitala noong December twenty seventeen.
Pinakita ng mga kababayan, kababayan nating Pilipino, pag tayo ay may ginawang uh, gustuhin, mag-break ng Guinness Record. Lalo ito yung largest human formation organ, human organ formed by people, five thousand plus na break natin ang record. And uh, the idea is World T B Day. Kailangan malaman ng tao, meron pa ring sakit na T B at walang stigma dyan. Nagagamot po ang T B.
Maagang nagtipon-tipon sa Quirino Grandstand ang mga kalahok mula sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila sa komemorasyon ng World T B Day. Kabilang sa kanila ay healthcare workers, medical students at mga empleyado ng Department of Health at mga kawani mula sa iba pang ahensya ng pamahalaan.
As a nursing student po kasi, syempre yung number one responsibility po talaga namin is to promote uh, good health and well-being of the person po. So, ayun, syempre mas nakaka-proud lang kasi kasama kami sa advocacy and program po na to.
Importante po na dumadalo po tayo sa mga gantong event para maging aware din po tayo sa paligid natin, hindi lang po sa sarili natin.
Hindi rin pinalampas ng ilang Gen Z ang pagkakataon na makibahagi sa makasaysayang selebrasyon.
We're just hoping na sana yung mga programs like this madugtungan pa po nila.
Mas maganda pong may akalat po yung teachings para mas madami pong makaalam.
We're so much grateful po for this opportunity na maka-attend po, and we're hoping for the government na mas, na mas more activity pa po and more facilities about it.
Sa datos ng Department of Health, tumaas ang bilang ng mga naitalang tinamaan ng tuberculosis sa bansa sa mga nakaraang taon. Dahil dito, mas pinaigting ng ahensya ang kanilang kampanya laban sa nakamamatay na sakit.
Tumaas tayo, no? For the, uh, uh, dati, dati nasa mga four hundred thousand plus ang ating cases uh, a, a year. Ngayon nasa six hundred thousand, uh, almost uh, two million yung na-diagnose na natin at ginagamot. At uh, hinahanap natin yung mga multiple drug-resistant T B, yung mahirap gamutin. Active case finding tayo, no? Lahat ng mga may ubo, ine-x-ray natin yan, may sputum test, molecular test. Uh, nakakuha din nga ako ng donation galing sa South Korea ng mga molecular test, yung R T P C R testing ng uh, T B. Yun na kasi ang pantest ngayon eh, kagaya nung sa COVID.
Payo ng kagawaran sa publiko,
Mga taong ubo ng ubo, nilalagnat paggabi, dumudura ng dugo, magpa-x-ray ka agad. Libre po ang gamot ng binibili ng Department of Health. Ang T B ay hindi lang problema sa Pilipinas, problema po sa buong mundo. Kaya kaya natin to. Yes, we can, N T B, sa bayanihan, tuldukan ang T B.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.